Magandang araw mga kapuso, ito po ang mga kapanapanabik na ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias Attorney at Law. Nagkaroon nga ng masaganang birthday party si Meredith Simmons mga kapuso, at sa pagkakataong ito nakiusap dito sa kanyang anak na si Ira na kahit sa pagkakataong ito man lamang ay makipag-ayos siya kay Lilet. Tinupad naman ni Ira ang pakiusap ng kanyang ina. Kinausap nga ni Ira si Lilet at sinabi nga niya na gusto niyang bigyan ng kasiyahan ngayong birthday ang kanyang ina, kung kaya't makikipagbati siya ngayong araw na ito. Samantala, sinabi naman ni Lorena kay Meredith na sana nga habang buhay na siyang mawawala sa Keystone Law, at nagtaka nga si Constantino nang marinig niya ang sinabing iyon ni Lorena. Sinabi nga ni Constantino na kung may mangyaring masama kay Meredith ay baka may kinalaman si Lorena sa pangyayaring ito. Nalasing nga po si Meredith at umuwi na nga sa kanilang bahay. Nang hindi makita ni Lilet ang kanyang ina ay sinundan nga niya ito pauwi. Nagtaka siya nang bukas ang pinto at agad-agad siyang pumasok. Lalong gumimbal ang kanyang paningin nang makita niyang nakahandusay at duguan si Meredith Simmons mga kapuso. Hindi niya alam ang kanyang gagawin dahil sa nakita niyang ito. Ngunit ang pagkakamali nga niya ay hinawakan niya ang isang bakal na kung saan ay ito ang ginamit na pinukpok kay Meredith, at ito ang dahilan kung kaya't namatay na nga po siya mga kapuso, at karumal-dumal ang nangyaring pagkamatay ni Meredith. Nakita, nag-aalala na nga ang pamilya ni Lilet dahil hindi nila ito makontak, at tumawag nga si Bonnie sa kanila. Sinabi na nasa presinto daw si, oh, may tumawag daw na pulis at humihingi ng saklolo si Lilet dahil nga nakita niyang duguan si Meredith. So mga kapuso, ang nararamdaman ko ay si Lilet nga ang mapagbibintangan dito sa nangyari sa kanilang ina na si Meredith. Nang makita nga ni Ira ang kanyang ina, ay agad-agad niya itong niyakap at humagulhol dahil nga sa uh, nakaligo na siya ng kanyang dugo. Ang mali pa naman itong si Lilet ay hindi siya agad humingi ng saklolo. Diyos ko naman, na parang nakaka-stress na rin manood, pero keep going lang po tayong manood mga kapuso. Maraming salamat. Bye-bye.